Sa mundo ng pelikulang Pilipino, may mga artistang umaangat sa liwanag ng kasikatan ngunit dumarating din ang panahong sila ay nawawala sa mata ng publiko. Isa sa mga aktor na dumaan sa ganitong siklo ay si Dan Alvaro, isang dating action star na minsang naging paborito sa mga pelikula noong dekada otsenta at nobenta. Sa kabila ng kanyang mga tagumpay sa industriya, ang kanyang buhay ay hindi nalayo sa mga hamon ng realidad. Isang patunay na ang mundo ng showbiz ay hindi palaging glamorosong tila sa paningin ng marami. Si Dan Alvaro, na ang tunay na pangalan ay Rolando Galura, ay hindi agad pumasok bilang artista sa pelikula. Bago siya nakilala sa harap ng kamera, nagsimula muna siya bilang isang stuntman sa mga action films, isang trabahong delikado at hindi laging napapansin, ngunit isang mahalagang bahagi ng produksyon. Sa kanyang pagiging stuntman, nahasa ang kanyang kakayahang pisikal, pati na rin ang kanyang presensya sa eksena na kalaunan ay nagbukas ng pinto para sa kanya upang umarte bilang bida sa mga pelikula. Ang kanyang pag-angat mula sa likod ng kamera patungong pangunahing aktor ay bunga ng dedikasyon at sipag, isang kwentong karapat-dapat hangaan. Isa sa mga unang pelikulang nagbigay sa kanya ng pagkilala ay ang Condemned noong nineteen eighty-four, kung saan gumanap siya bilang kapatid ng karakter ni Nora Aunor. Sa pelikulang ito, ipinakita ni Dan Alvaro ang kanyang kakayahan sa pag-arte na mas malalim kaysa sa inaasahang typical na action star. Ang kanyang pagganap ay nagbunga ng mga nominasyon mula sa P M P C Star Awards for Movies bilang New Movie Actor of the Year at Movie Actor of the Year. Kasunod nito ay ang pelikulang Bagong Hari noong nineteen eighty-six na nagbigay sa kanya ng nominasyon para sa Best Actor sa prestihiyosong Gawad Urian, isang patunay na hindi lamang siya artista para sa aksyon, kundi may lalim din ang kanyang pagganap sa drama. Bukod sa mga ito, naging bahagi rin siya ng ibang mahalagang pelikulang gaya ng Alamid, Ang Alamat, kung saan gumanap siya bilang Batang Alamid, at Tatlong Ina, Isang Anak noong nineteen eighty-seven, isang pelikulang puno ng emosyon at tunggalian ng pamilya. Sa kabila ng kanyang mga tagumpay sa pelikula, hindi naging madali ang takbo ng kanyang buhay sa labas ng kamera. Dumating ang panahon na ang genre ng action films ay hindi na kinagigiliwan ng masa. Humina ang merkado at nagsimulang magbawas ng produksyon ang mga producer. Kasama si Dan Alvaro sa mga artistang naapektuhan ng pagbabagong ito. Habang unti-unting nababawasan ang mga proyektong dumarating, lumitaw ang mga personal na suliranin sa kanyang buhay. Ayon sa panayam, sa programang Wish Ko Lang noong twenty fifteen, ibinahagi ni Dan ang mga hirap na pinagdaanan niya at ng kanyang pamilya. Dumating ang punto na nagkawatak-watak sila at napilitan ng kanyang asawa na magtrabaho bilang domestic helper sa Hong Kong para matustusan ang kanilang pangangailangan. Sinubukan naman niyang bumangon sa pamamagitan ng pagtatayo ng negosyo, isang maliit na restaurant sa Cubao na pinangalang Wok King bilang alternatibong pinagkakakitaan. Hindi na malinaw kung siya'y formal na nagretiro sa pag-arte, ngunit halata ang unti-unting paglayo niya sa mainstream na pelikula. Sa mga panahong ito, lumalabas lamang siya paminsan-minsan sa mga supporting role, kadalasan sa telebisyon. Hindi dahil sa kawalan ng talento kundi sa pagbabago ng panahon at panlasa ng manonood, isang masakit ngunit makatotohanang bahagi ng industriyang madalas hindi pinag-uusapan.
Sa kabila nito, hindi man tuluyang nawala ang kanyang presensya sa showbiz. Isang halimbawa nito ang kanyang paglabas sa seryeng F P J's Batang Quiapo. Dito ginampanan niya ang karakter ng Dante na Dante Dan Martinez, isang bahagi ng ensemble cast ng serye. Ang paglahok niya sa Batang Quiapo ay simbolo ng muling paglabas sa telebisyon, isang pagkakataon na maipakita pa rin ang kanyang kakayahan bilang artista sa panahong marami na ang bagong mukha at bagong estilo. Sa serye, naipakita niya na kahit hindi na siya palaging bida, may puwang pa rin ang mga veterano kung sila ay matatag at may dedikasyon. Sa kabuuan, si Dan Alvaro ay hindi lamang isang action star na sumikat at nawala. Siya ay larawan ng isang alagad ng sining na nagsumikap mula sa ibaba, nakaakyat sa tugatog ng tagumpay ngunit hindi rin nakaligtas sa pagbabago ng panahon at hamon ng buhay. Ang kanyang kwento ay hindi lamang tungkol sa kasikatan kundi isang salamin ng realidad na ang tagumpay sa entablado ay walang katiyakan at ang tunay na tibay ay nasusubok sa likod ng kamera. Sa kanyang katahimikan ngayon sa mundo ng showbiz, naway magsilbi siyang inspirasyon sa mga bagong artista na ang kasikatan ay hindi permanente, ngunit ang pagkatao at integridad ay maaaring manatili habang buhay.
Eh, kaya pangit na bahay ko eh.
Oo.
<laughs> Solar lang ginagamit ko rito eh. Eh kasi nga nagkaroon na ng kaso yung sa Meral. Tinaniman ako ng ano, parang wooden stick. Kinabukasan siningil ako ng malaki. Hindi ko na binayaran. So solar na lang ako para tipid. Talagang wala ka nang babayaran kuryente buwan-buwan.
Di sumusuko sa mga hamon ng buhay.
Oo. Mm. Siyempre, kailangan maging matatag ka.
Oo.
Lalo ngayon, napakahirap ng buhay.
Totoo, totoo.
Kailangan talaga, di ba? Siyempre, huwag din tayo makakalimot kay Lord.
Oo. Oo.
Lord, eh si Lord.
Pre, nakakapanibago na makita si Dan na nag-iihaw-ihaw, nagbabantay ng tindahan.
Oo. Oo. Oo.
Okay lang yun. Ang importante, wala kang sinasagasaan tao.
Mm. Oo, marangal.
Marangal ang trabaho mo.
Oo. Mm.
Di ba? O kumusta ka na ngayon?
Oo.
Bukod sa pagtitinda, ano pang pinagkakaabalahan mo?
Eto, itong ano, minsan pagka, pagka linggo kasi, pagka wala naman akong ginagawa, minsan papasyal ako sa kaibigan ko, kaya nag-gym kahit pa paano, nag-gym ako.
Ah.
Kasi siyempre, kailangan natin alagaan din sarili natin.
Ah. Yes.
Hindi pa natin tutulungan ka ng mga kaibigan mo, siyempre magsasawa din yan.
Puro. Oo.
Kailangan mo rin dumiskarte para mabuhay.
Oo, oo.
Kaya nag-iisip ako, minsan, pag may konti akong pera, bibili ako ng parang buy and sell, mga gano'n. Bili ako motor, bibenta ko rin. Mga gano'n, para lang.
Oo.
Oo, eh dito naman sa sari-sari store, kukunti naman barya-barya din ang kita dyan.
Oo, oo.
Diba?
At least kahit papaano, di ba?
Kahit pa paano, pagkain.
Nasusustain mo yung mga importanteng bagay sa buhay mo.
Oo, pagkain. Minsan, bibigyan ko pa sila kahit pa paano. Minsan, papadala ko five hundred, ganyan, isang libo.
Oo. Oo.
Mga ganun eh.
Oo.
Binibigyan ko sila eh.
Yeah. So kahit mga project na estudyante, okay na rin sa'yo?
Sabi ko, oo, di ba? Eh, kaya lang di natuloy eh.
Oo. Oo.
Sabi nila baka September daw yun.
Oo.
Eh, pinagbibigyan kasi, tumutulong din ako sa kanila. Sabi ko, sige. Kung magkano ba budget niyo?
Oo.
Sige, kung ayaw magkano yung budget niyo, bahala kayo. Sabi ko.
Oo, oo.
Eh, gusto ko rin silang tulungan. Katulad yung mga ibang mga maliliit na mga producer.
Oo, oo.
Pagka inano ka, sige. Kaya lang, pagka sumikat na sila, nakakalimutan ka nila.
Ah, <chuckles> ganun talaga ang buhay.
Pagka wala, nandito lang ako.
<chuckles> <laughs>
Pwede niyo ako kunin. Libre-libre. Eh ako, wala naman akong ginagawa ngayon. Nagtitinda lang ako ng Sa sa store, sa mga kapwa ko artista, siyempre, mga nandiyan sila Lito Lapid, sila Coco Martin, mga kaibigan natin dyan, mga direktor. Andito lang po si Dan Alvaro. Uh, kung gusto niyo, libre-libre ako.
Mm.
Pwede ako, pwede niyo, pwede ako makalabas sa inyo.
Oo.
Oo.
Uh,
Kaya maraming maraming salamat sa inyo. Dahil kahit pa paano, eh, nakakatulong kayo sa akin. Hindi ko kayo makakalimutan, lalo-lalo na yung mga followers ko na mga sumusuporta sa akin. Mahal ko po kayo, kaya sana po huwag niyo po akong kalilimutan. Andito lang po ako para, para sa inyo. Sa Facebook, saka sa Reel, oo, yan, yun.
Facebook. Sa Reels, oo. Oh, so pwede ka i-message doon kung sakali may mga offers.
Minsan, oo, oo, may offer. Yung doon nila kinakontak sa Gmail, sa email.
Oo. Oo.
Yan, makisa, mababasa ko na lang kung kinukuha ka. Ano, ibibigay ko yung number ko kagad. Ganun.
Tama, tama. O, kontakin niyo ho ah, si uh, Dan Alvaro.
Para ano. Oo.
Sa tingin ko naman, ano pa to, matikas pa to eh.
Sa,
Oo, kayang-kaya pa nito.
oo nga.
Kahit anong karakter na gusto niyo pagawa sa kanya, kayang-kaya niya yan.
Oo, pwede. Oo, pwede, pwede yan.